Hello, what's up po mga kabakyard? Welcome, welcome, welcome back po dito sa ating YouTube channel at for today's vlog po mga kabakyard. Meron po ako sa inyong uh, ibibigay na hindi naman so totally sekreto, yung paraan ko lang para yung mga stags ko po dito mga kabakyard, yung mga nakacord na yan, yung mga, yung mga baby stags po, eh lumalaking bulto, magaan, at walang sapola. Yun yung napaka-importante mga kabakyard kasi uh, pag nagtatabaan po talaga yung mga yan, uh, nagkakaroon po talaga ng sapola. So bibigay ko lang po, uh, ipapaalam ko lang po sa inyo yung paraan ko po, yung kung ano yung pinapakain ko lang, simpleng-simple lang po yung pinapakain natin at yung ginagawa po natin para maging ganyan sila, built po. So ready, uh, habang lumalaki sila, nagiging ready po sila. Kapag ini ipinasok niyo po sila sa preconditioning at saka sa conditioning, eh hindi na po mag-a-adjust talaga sila dahil uh, same process na rin po halos. Tapos uh, mababago lang po. Ngayon eh, may sinubukan po ulit ako, binalik ko po yung uh, wet feeding. Papakita ko po sa inyo yung mixture ko mamaya ng pinapakain ko mga kabakyard. So ano pang hinihintay nyo mga kabakyard? Tara, pagkukwentuhan na po natin.
Like a Hellcat.
Yun mga kabakyard, so na-rotate po natin, na-rotate ko na po yung camera. So in general na lang po natin ipapaliwanag, hindi na po natin i- iisa-isay na ipakita sa inyo na magaganda po talaga yung mga katawan ng mga stags po natin. So ano na po mga kabakyard, ah, rekta na po kagad tayo kung paano natin sila napapabulto ng ganyan. Kaya naman ang ginagawa lang po natin mga kabakyard, syempre, um, sabi ko nga po sa inyo, magmula po pagka sisiw hanggang sa paglaki po mga kabakyard, kailangan po on process po talaga tayo. May sinusunod po tayong sistema, uh, yung kung paano natin sila papat bibigyan ng pagkain. So, uh, by age po talaga mga kabakyard. Kagaya nung, siyempre napaka-importante talaga ng mga feed sa by age po nila. Doon po talaga nagmumula eh, yun yung root po talaga na kailangan umpisa pa lang mga kabakyard. Kagaya nung kinokontent ko ng dating-dati pa mga kabakyard, umpisa pa lang kailangan maganda na po talaga yung pangangatawan po nila. Sa baby cockerels pa lang po, sisiw, baby cockerels, baby stag, hanggang sa stag na po, hanggang sa dumating sa bulsag at cock mga kabakyard. So yun, uh, kaya naman natin ano, kaya ako naman po gustong i, i tawag dito, kaya ako gusto pong sabihin sa inyo mga kabakyard na ganyan, Kasi masarap sa pakiramdam na yung ganyan yung mga stag natin. Masarap sa pakiramdam mga kabakyard na every time kahit napakalaki ng gastos, napakalaki ng gastos sa pagkain nila, mga vitamins po nila, syempre mga kabakyard, kailangan worth it naman po yung may result po talaga. Para let's say may magkagusto, uh, binil, ano, yung physical appearance pa lang mga kabakyard, magugustuhan na kagad ng buyer mga kabakyard, di ba? Tapos uh, may ano pa, may kaagi, may may sparring pa na magiging maganda yung resulta. Pero mga kabakyard, kahit yung result ng sparring niyan mga kabakyard, eh hindi sa una ha, hindi maganda. For sure mga kabakyard, pag nahipo pa lang yung mga stag ninyo tapos ganyan ang katawan, bulto, magaan, walang sapola, eh, eh talagang ano, kahit ako mga kabakyard, kukuhanin ko yun mga kabakyard. Dahil yung ano, napakabilis lalabas yan. Mapapaliwanag ko naman po dun sa, mag, sa mga buyer na lalabas po talaga yung ano niyan, yung abilidad niyan pagsapit sa nine months, dun talaga makikita yung ano, ability po nung kung paano po talaga sila ano mag-perform. Pero yung build po ng katawan, yun yung napakahirap pong i-achieve eh. Kaya kailangan umpisa pa lang, sistema na talaga on process. Kagaya nito mga kabakyard, papasilip ko sa inyo sistema natin. Tignan nyo mga kabakyard dito sa ating mga early bird na sisiw. So yan, titignan nyo mga kabakyard. Diba? Ayan. Ito, na hen hatch to mga kabakyard nitong gold line eh. So yan. Uh, tingnan nyo mga sisiw natin mga kabakyard. Healthy. Dahil pag hinipo nyo yan sila mga kabakyard, talagang okay na katawan niya mga, mga yan. Walang payat po. Dahil yan, yan, alagang warhawk mga kabakyard. Sisiw hanggang sa bago sila i-cord, nagwa-warhawk tayo. So yan ha, mga kabakyard ha. Tandaan nyo lang yung mga feeds po na inaano natin. Tapos syempre baka ito mailap ko, ano eh, baka mabulabog. Pasilip ko na lang po sa inyo. Yan o, mga sumunod po nating ano, early bird. May nakasalang pa po tayo dun sixty-four. So ang dami po nating sisiw. Kailangan uh, maalagaan sila ng ayos. Syempre, ginagastusan na natin yan sila. Kailangan pakinabangan po natin. Yan o, mga backyard o. Alagang warhawk <laughs> yan mga backyard sa sisiw. Yan ha. So dahil ganun rin naman mga backyard sa maintenance po, tsaka sa maintenance po ng mga inahin natin, at dun po sa ano, sa breeding feeds po nila, warhawk pa rin po yun mga backyard. Papakita ko lang po sa inyo yung patuka po natin para naman po sa mga stags at baby stag natin mga backyard. Ito mixture natin mga backyard.
So kung sa mga inahin, warhawk, sa mga lalaki mga kabakyard, Enerton. Ito po yung ano, uh, subok na subok na dati ko pa pong pinagkakatiwalaan. Maintenance man hanggang, hanggang conditioning, yan lang pinapakain ko mga kabakyard. Tapos, halimbawa bumili ako ng dalawang kilo ng Enerton, hahaluan ko po siya ng isang kilong grains. At yung grains na inihahalo ko mga kabakyard, eh, Ladeco Blue mga kabakyard. Wala lang tayong sako dito ng Ladeco Blue. So yun lang yung pinaghahalo ko mga kabakyard ha. Maintenance po nila at saka, tsaka pre-con conditioning, yun lang po. Ngayon mga kabakyard, papakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko dun sa, sa ipiniprecon at kinukondisyon po natin. Nagbalik po ulit tayo ng wet feeding po mga kabakyard. Pakita ko rin po sa inyo mamaya yung mixture po nun mga kabakyard. Yun, yung ano ha, yung sikreto natin mga kabakyard sa feeds para yung katawan nila eh puro ganyan yan, ayan oh. Bulto, magaan. Pero pag hinipo nyo, mga walang sapola yan. Kagaya niya mga kabakyard. Tingnan nyo yan oh. Yan maklin na yan. Bulto rin yan. <laughs> Bata pa yan, bulto na yan. Kasi umpisa pa lang, nabubulto na po talaga sila. Yan oh. Yung mga yan mga kabakyard oh. Yan, magkakabatch yan. Yung black macray, yung hatch gray na to, silver gray. Yun oh. Tapos yan, mga magkakabatch naman po yan. Yan yung mga pinipili ko natin. Pakita ko sa inyo mamaya yung kung anong kakainin yan sila mga kabakyard. Tingnan nyo mga kabakyard, pasilip ko rin sa inyo yung mga white gold na inahin na napakaganda oh. So yan, yung mga siguro yung mga inahin na yun, yung mga iba, siguro magbabawas tayo. Dami nila eh. Siguro kal na lang natin yung mga yon mga kabakyard.
May kayabangan to.
Wala naman pong gustong mag-avail dun sa mga ganong kulay natin. Gold line din naman yan mga kabakyard, lemon tsaka gold line. Kal na lang <laughs> natin yan mga kabakyard. Kaysa dumami sila ng dumami. Yan oh, ito ano, Gilmore. Ganda nun. Tapos yan oh, mga yan oh. Tingnan yan. Dami natin inahin mga kabakyard. Oh, yan mga kabakyard ha. Yun lang yung paraan natin para lang napapabulto natin yung katawan ng mga yan pero magaan. Siyempre kailangan para rin lalong gumaan talaga, tas wala talagang sapola. Siyempre kailangan ng exercise. Ang ginagawa ko naman mga kabakyard, halimbawa nakaganto naman dito. Halimbawa ito, nakatali to.
Kukuha lang ako ng isang manok, papaliparin ko siya hanggang yung gusto ko, aabutin niya ng palo yung hawak-hawak ko na manok. Tapos hanggang pagbaba, hahabulin din niya ng, ng palong papatak. Yun mga kabakyard, ganun lang yung exercise na ginagawa ko sa kanila araw-araw. Hindi ko lang pwedeng ipakita dahil mahigpit dito mga kabakyard, mahigpit si Y T sa mga ganong sistema. Tapos uh, kahig, tapos sampi, yung mga konting sampi lang. Pag nakikita kong bumabato rin ng paa talaga, na-exercise din kasi nun yung pakpak mga kabakyard. Talagang na ano, ah, uh, yung tawag dito, na naririnig nyo yung kung may en, kung may power na talaga yung pakpak nila, pati yung paa. So siguro by ano po, by next month, baka mag-avail na rin po ako lang ng ano, ng catch cock po, yung para mas maram, mapil ko, maramdaman ko yung diin nung ano, diin nung paa nila mga kabakyard. Tsaka
Parang matagal na yan ah.
syempre mga kabakyard, ang kagandahan yan, yan sun, yung init po yan. Napakaganda po sa manok niyan. Kaya maganda, naiinitan po talaga sila. So na, hindi naman darang na darang kasi may mga tipi naman po. Kasi paghapon medyo umiiwas na rin po yung init, pa, pabaligtad na po. Pero sa umaga maganda mga kabakyard kasi energy yan para sa kanila. Sa tao nga energy yan eh. Siyempre sa, sa manok pa kaya.
Sana all.
Yon mga kabakyard, ah. Siyempre maglalagay rin tayo ng mga scratch box. Kailangan yun eh, para na-exercise din po talaga yung mga paa nila. Yun yung nakakawala po talaga ng sapola. Pero para sa akin mga kabakyard, more on talaga sa pagkain po. Hindi po talaga magsasapola yan. Yun yung feeds. Uh, kung gusto nyong gayahin yung feeds na yun, sundan nyo lang yun. Ka mabilis lang. Yun lang yung ipakain nyo. Magmula pagkabata hanggang pag-cording na mga kabakyard. Ma-achieve nyo yung ganyan. Ma-achieve ng mga manok nyo yung ganyan pangangatawan ng mga stag. Yun. Eto mga kabakyard ngayon yung ano, uh, mixture po natin ng ng pakain po ng mga kinukondisyon po natin. So nag ano po tayo ngayon, nag nagbabad na po tayo. So nagfasting muna tayo kahapon. Tapos nagbabad na po tayo ngayon ng ano. Ah, kahapon din po tayo nagbabad ng grains. Ah, nilagyan ko rin po ng syempre ng ng crack corn. Tapos ah, ano nga yung isa? Yung syempre yung Enerton po natin, yun na rin po yung pinartner po natin. Hindi na po tayo nag-provide ng ibang pellet po. At saka ito pong ano, ah, Ito. Ayan. Nalimutan ko yung tawag mga kabakyard, pasensya na. So, ano. So, ito na ngayon muna yung papakain po natin sa mga pre-con, uh, conditioning at pre-conditioning po natin na ano, na mga stags. So, dito natin, ito unahin natin. Kakain to sila ng marami ngayon dahil fasting, fasting to sila kahapon. Yan. So, ito lang yung ano, yung takalan natin. Yan, oh. Yan mga kabakyard. Dito. Ano lang naman mga kabakyard, yung pito lang po yung ano, yan mga yan. Pito lang po yung pakakainin natin ng ganyan na pre-con. So, ito din. Ito din si si ano, aray. Kumanuka, nanunuka ka pa eh.
Sindakan lang yan eh. Hi.
Ah, ayan. Ayan na nga. <laughs> Nanunuka ka pa eh. So, itong uh, kapatid po ng ating Thompson White. Malamang ito po yung mga mauna. Yan, para maka, makakain na kayo ng masarap. Tapos itong mga sweater lines natin, pakakainin na rin po natin ng masarap yan. Oh, ayan, inyo na yan. Basta yung mga ano po, ah, mga seven months po natin, ah, mga eight months po natin ng mga ipipre ko natin mga backyard, tsaka kinokondisyon. So ito po. Ayan. Oh, hindi ko na na gasan yung ano mo. Siguro bigyan na rin natin tong gold para anytime kuhanin po sa atin. Hindi kasi atin yun mga kabakyard eh. So, yung mga natitira mga kabakyard, sa broodcock po natin ibibigay para naman makakain po ng masarap-sarap yung mga broodcock po natin dahil sila po yung provider po ng lahi po natin. Lahi
What?
po ng mga gold yan. Broodcock natin, one time win. Si White Gold, medyo iika-ika to mga kabakyard eh, si White Gold dahil na ano po siya, ah, uh, tawag doon, pinalo po niya yung screen, yung kulungan niya dahil nakakita po ng kalapati. Eh, hindi naman sanay yun na nakakita ng ganun. So ayan, pakainin na rin natin siya na masarap. Ah, ayan. Oh.
Yun. At yun na nga po mga kabakyard. So sana may naturo na naman po ako sa inyo na konting paraan para naman po yung mga stag nyo, yung mga tinali nyo, eh hindi lang po puro taba po yung, <laughs> yung ano, yung mahihipo nyo. So yung bang ano, ah, parang ampaw lang po ba?
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Kasi mabilis mag ano mga kabakyard eh. Mabilis ding magpalaki ng manok. Yun nga lang talaga, bumibigat tsaka ah, nagkakasapola. So yun yung ka, ka- katambal po nung ano eh, nung pagganda ng katawan nila, yung bigat tsaka yung sapola. Ah, yun ang napakaya trabaho mga kabakyard. Bago mo bago mo matanggal yun, pag ipapasok mo sa preconditioning, bago mo matanggal yun, talagang tututukan mo talaga yun mga kabakyard. Kaya mas maganda, habang lumalaki sila, habang umiidad po sila, dala na, na po, dala na po nila sa katawan nila yung magaan, ah, bulto at walang sapola. Yun! Thank you very much mga kabakyard sa walang sawa ulit po ulit na sumusuporta talaga sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na kayo iisa-isahin dahil alam na po ninyo yan mga kabakyard ha. So yan mga kabakyard, ang ating manukan. At uh, napakita ko na rin naman po sa inyo yung kung ano yung feeding mixture ko. Ngayon ulit, nung sa pre-con at sa, sa conditioning po natin. Bye mga kabakyard! See you on my next vlog and have a nice day!